Sa kabila na naiulat na sulfur dioxide haze sa ilang bahagi ng bansa, nananatiling ligtas ang kalidad ng hangin sa Cebu. Ito ay ayon sa D O S T Pag-asa Visayas na nakabase sa Lapu-Lapu City, Cebu. Paliwanag ni Weather Specialist Joseph Merlas, bagaman may nakarating na sulfur dioxide sa atmosphere ng Central Visayas dulot ng pagputok ng Mount Kanlaon sa Negros Island, hindi ito umabot sa dangerous level kung kaya walang dapat ikabahala ang publiko, ngunit maging maingat lalo na ang mga nasa vulnerable sector. Wala rin aniyang ashfall sa Cebu na gaya ng naranasan sa ilang bahagi ng Negros Occidental at Canlaon City, habang ang maulap na papawirin ay dulot ng localized thunderstorms at hindi ng sulfur dioxide haze. Nilinaw din ng state weather specialist ang nag-viral na kuha sa Open Access Weather Monitoring Tool kung saan may nakitang makapal na pulang ulap sa Visayas at Mindanao na sinasabing sulfur dioxide haze. Matatanda ang Lunes ng gabi, June three, twenty twenty-four ay pumutok ang Mount Kanlaon na nagbuga ng hindi bababa sa four thousand one hundred thirteen tons base sa datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Gikan dinhi sa Sugbo, Jessa Agua-Ylanan para sa Radyo Pilipinas.